Aga-aga mo nandiyan ka na sa baba. Pag-inom mo akong kape.
Ay, nga! Utin na ako doon.
Hindi ka ba susunod?
Eh, puyod na ako kagabi. Eh, utin pa na ako doon.
Aba, namimili
Ano ang nangyari kay Bentot Senior? Si Bentot ay pinanganak noong nineteen twenty-eight sa San Simon, Pampanga, na may pangalan na Arturo Vergara Medina sa tunay na buhay. Sinimulan niya ang kanyang karera sa showbiz sa pamamagitan ng pagsali sa mga vaudeville na palabas kung saan ginamit niya na mahusay ang kanyang pag-arte sa boses sa mga comic sketch. Sa edad na labing siyam, nag-sign up siya para sa kanyang unang pelikula sa ilalim ng Sampaguita Pictures, Maria Cafra, na kinunan noong nineteen forty-seven, na pumapel bilang Ben Cosca. Si Ben ay isang natural para sa daluyan ng radyo. Ang boses ng kanyang trademark na bata ay natutunan mula sa paggaya sa kanyang walong taong gulang na pamangkin.
Oh, ang aking paa, tunay hong mahina pa, dapat ay tiki-tiki ay.
Nang naghahanap si Pugo ng isang tao na papalit sa huli niyang kinakasama na si Tugo, natagpuan niya ang nakakatawang Ben Benka. Ang mga nangungunang komedyante ng kanyang panahon ay may mga pangalan na nakakagulat tulad ni Chichay, Mengay, Tulindoy, Lopito, Kasmot, Pugo at Tugo. Kaya't nagpasya si Ben na kailangan niya ng isang kaakit-akit na pangalan upang makagawa ng kanyang mark sa light comedies na ginagawa na niya. At sa gayon, ipinanganak na nga si Bentot. Si Bentot ay kaagad na pinalabas sa programa sa radyo na Sebia, Mahal Kita. Nakasama rin sina Sylvia Latorre, Rosa Aguirre, Eddie San Jose at Pugo. Para sa susunod na dalawang dekada na nagsisimula noong nineteen fifties, itinago kami ni Bentot sa kanyang mataas na tinig ng sanggol, ang kanyang pagkagalit, kalokohan at nakakatawang mga kalokohan na palaging nagbabaybay ng gulo. Ang komedyante na gumaganap sa sobrang laki ng anak na lalaki ni Don Mariano, Pugo, ay walang iba kundi si Bentot, na ang tao ang si Bitoy ay palaging ginugulo ang mga may sapat na gulang sa sitcom dahil sa kanyang pambatang biro. Si Bitoy ay isang Peter Pan na ilang uri, isang malambing na bata na nakakulong sa katawan ng isang may sapat na gulang. Hindi katulad ng pagbabonjing ni Fred Montilla at sa labas ng screen ng T V at sa pelikula. Ang comics ay palaging magiging karakter na humahantong sa libo-libong mga manonood nito ng T V. Na tulad ko na naniniwala na si Bentot ay hindi kailanman lumaki. Nang umalis si Bentot sa Sampaguita Pictures noong nineteen fifty-one, siya ay naging star ng kontrata ng L V N Studios na itinatag ni Doña Narcisa Sisang de Leon, na kinuha sa kanya bilang isang boksingero noong nineteen fifty-seven in This Corner. Sa mga sumunod na taon, lumitaw si Bentot sa My Little Kwan nineteen fifty-eight, Puro Utos at Sparring Partner nineteen fifty-nine, at Triplets nineteen sixty, kung saan ginampanan niya ang tatlong papel. Ngunit ang film fermentation ng Sebia Mahal Kita na magtatag sa kanya bilang isang comedian of note.
Ang kanyang mga co-star mula sa Sebia ay sumali sa kanya sa pelikulang Nukso Nukso nineteen sixty at napatunayan na isang blockbuster hit ito. Noong nineteen sixty-one, ang Tang Tarangtang, isang pag-ikot ng Sebia at na-sponsor ng San Miguel Brewery ay nagsimula sa D Z R H na halos pareho ang cast. Muli, nasalubong ito ng matunog na tagumpay ng mga tagapakinig sa radyo sa buong bansa sa halos parehong oras. Ang telebisyon sa Pilipinas ay nagsisimulang mamulaklak sa pagtaas ng paggastos sa advertising sa T V ng mga multinational na kumpanya tulad ng Procter and Gamble, Colgate, Pepsi at Coca-Cola. Hangad ng mga tagagawa na madoble ang tagumpay ng Tang Tarangtang sa pamamagitan ng paglilipat ng serial sa telebisyon habang pinapanatili ang comedic formula at ang parehong powerhouse cast. Nagbunga ang puhunan sa pagpapalabas ng Tang Tarangtang noong nineteen sixty-two sa Channel three. Ang balangkas ay umikot sa pamilya ni Don Mariano Pugo, ang kanyang anak ni Sabadong, Leroy Salvador Junior, ang kanyang love interest na si Ibyang Sylvia Latorre, anak na babae ni Aling Charing, Rosa Aguirre, ang bunso ni Don Mariano na naging isa sa mga hindi malilimutang karakter mula sa serye. Ang serye sa T V ay ginawang isang pelikula kung saan nagkamit si Bentot ng nominasyon ng C A T Award, ang katapat na Pilipino ng T V Emmys. Si Bentot ay mananatiling aktibo hanggang dekada setenta at pumanaw siya sa edad na fifty-eight noong nineteen eighty-six dahil sa atake sa puso. Ang kanyang anak na lalaki, si Bentot Junior, ay nagtangkang ipagpatuloy ang pamana ng kanyang ama sa pamamagitan ng pagsali sa mga pelikula din bilang isang komedyante at muling paghimok sa parehong papel na tagumpay na pinasikat ng kanyang ama. Isang tauhang naging isa sa mga klasikong icon ng pelikula ng Pilipinas at kasaysayan ng telebisyon. Si Bentot ay isang komedyanteng Pilipino na kailanman ay hindi natin makakalimutan. Ano ang nangyari kay Bentot Junior? Si Bentot Junior o si Luisito Louis Garcia Medina ay ipinanganak noong January eight, nineteen seventy at ang pinagtibay na anak ng yumaong komedyanteng si Bentot Senior. Nagkaroon siya ng isang nakatatandang kapatid na si Nick Medina, nakilala rin bilang Bentot Junior. Ang unang papel ng pelikula ni Bentot Junior ay sa edad na tatlo at kalahating taong gulang at gumawa ng labing apat pang mga pelikula hanggang sa nineteen eighty-five nang umalis siya sa industriya ng pelikula pabor sa kanyang pag-aaral. Bumalik siya sa mga pelikula noong year two thousand hanggang sa kanyang huling pelikula sa The Jaguar noong twenty eleven. Naglaro siya ng pelikulang Lando sa pelikulang Panday.
Kung nandito lang si Flavio, hindi niyo ako magaganito!
Na siya. Durog-durog ang kanyang mga buto sa ilalim ng ilog.
Ginawa niya ang kanyang unang pang-international film sa pelikulang Bruceploitation na Return of Bruce kasama si Bruce Lee at Elizabeth Oropesa. Siya ay nanalo ng kanyang unang award sa nineteen ninety-seven Metro Manila Film Festival bilang Best Child Performer mula sa pelikula Ang Lalaki, Ang Alamat sa Ang Baril ni Fernando Poe Junior Tumanggap siya ng tatlong higit pa mga tropeyo para sa mga pelikulang Tatak ng Tondo nineteen seventy-eight, Ang Lihim ng Guadalupe nineteen seventy-nine, Hoy Tukso, Luyaan Mo Ako nineteen eighty, na may mga parangal noong nineteen seventy-eight bilang M M F F Best Child Performer. Si Louie ay nagtapos sa Far Eastern University, B S C Major in Management. Nag-asawa siya sa edad na dalawampu kay Johnny Peralta. Naging anak nila ay dalawa at pagkatapos ay naghiwalay sila ng tatlong taon. Naging karelasyon niya si Teresa. Nagkasama sila at nagkaroon ng isang anak. Si Bentot Junior ay isang aktibong miyembro ng Born Again Christian Movement kung saan siya ay tungkulin sa Evangelist for the Prison Ministry at nagtatrabaho siya bilang isang delivery agent for the Energy Supplier Company and Outsourcing Industry Company. Sumakabilang buhay na ang dating child teen actor na si Luisito Medina, sanhi ng atake sa puso noong May five, twenty sixteen, na mas kilala sa show business bilang si Bentot Junior Siya ay apatnapu't anim na taong gulang. Si Bentot Junior ay anak ng dating sikat na komedyante na si Bentot Senior na kilala noon sa tambalan nila Pugo sa Tang Tarangtang. Ayon kay Ginang Rosario, mabait na anak si Bentot. Gusto lang niyang maalala rin ng mga kasamahan sa showbiz ang anak. Naulila ni Bentot Junior ang kanyang asawa at dalawang anak. Bilang paglilinaw po, bukod kay Luisito, ay isa ring dating aktor at komedyante ang nakilala sa showbiz bilang Bentot Junior Siya ay si Nick Medina. I-click lamang ang subscribe at notification bell button sa baba para lagi kang updated sa mga videos ko. Salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi.